Sa kabila, pag dyan mo nilagay yan.
So, ayun guys, ngayon lang na naman kami nakapunta dito kay Papa, nila Lolo, Lola, at Auntie.
Sela, umalis muna kayo dyan, Ate Sela. Hindi naman kasya si Tita naman.
At kay Starla pala.
Ang laki ng ugot mo.
Ay, sabi mo kay tita?
Ayan.
Ang laki ng ugot niya.
Hindi.
Ah, picture kayong tatlo dyan.
Ayan.
Picture kayong tatlo. Tatlo kayo.
At si Asmir, nakapasyal din kay Papa Lolo.
Tatlo Cardson. Sige na. Dito kayo. Oh, si Starla. Sige na. Hindi. Oh, dyan na kayo. Cardson!
Ayan.
Halika na, Cardson ah.
Mm.
Bitawan mo muna. Magpipicture kayo.
Sabi, ano, tapos ka na?
Cardson!
Tita, posporo, hindi mo yung sa akin.
Ayan.
Lakad chicken! Loko, chicken!
Sela, kanino yan? Kay Papa Lolo yan?
Ayun, oh, meron pa siya.
Meron pa kay Papa Lolo?
Oo, oh, ayan, oh. Tita.
Ah. Ano yung nakihati ka? Kay Lolo ay, Lolo Sidong.
Eh, sabihin nyo kay Papa Lolo na kwan, take ko lang si Andong para matauhan na.
Yung papa ni Papa. Bakit?
Sidong ba yung kwan niya, pangalan?
Yung papa niya, Placido. Bakit ganyan yung ilong mo, anak ko?
Kuya, bagbagan ni Kuya. Papa, bagbagan ni Kuya.
Tita, pa, kanino yan?
<laughs>
Mama, na-off yung light ko dito.
Ayan, ganito kaingay pag nagsama-sama.
Tita?
Yung tita, kapatid mo?
Iya. Iya.
Ginuruan ko yan.
Hoy!
Ay, mad madumi.
Inumin mo na, inumin mo na yung isa.
Sige lang.
Masarap yan, anak.
Hindi naman magagalit si Papa dyan, anak.
Bigay ni Papa Lolo yan.
Hindi magagalit si Papa dyan.
Oh.
Love, love ka, Papa.
Oh, baka gusto mo rin, Eloise.
Medyo, <laughs> medyo pag-isipan ko.
Kan, parang nasa Kwan, Korea. Parang si Papa niya. Um, sobrang nilalamig.
Kinuha ni Mami.
Ah.
Garbis mi ti nyug mo, nandong malatakan ka na yun eh. Siya mo talaga. <laughs> Ako, baka pa kwento naman niya, agip-three nine.
Unaan mo't pa, iti pa nag-harvest iti ko ah.
Puro mine matlagtan.
Pa si Luis na, anak.
Palas-pasa dyan.
Don't do that.
Why?
Ay, may pasamagayam ni Papan Weng, dagijay tul.
Madi Argenti, Argenti Pops J. Ay, alay. Balay. Argenti. Picture kayo ng kapatid. Yan, tapos na dyan.
Ayan.
Nagkukuhan na kini Junso.
Sige, ganun ka.
Ay, hindi mo ilagayin.
Kanya pa na dila mo.
Ay, wun.
Diday din.
Ano yun? Useful doon.
Sige, nagamit.
Ate Luis, dingin ka kay tita, anak.
Original yan, te.
Luis,
Yan yung pinaka-original na welding machine.
Yung
Ano yun? Ah, i-check nga natin
Natatanggal na to ah, natatanggal.
Ayan.
ulit. Ay, tanungin ko nga kay Papa kung kasi nandun lang sa labas pero ginagamit.
Ay, dito natatanggal na yan.
Parang ano siya, na ganun.
Dumi ka na. Oh, hey, mga tinag.
Active siya.
Okay na.
Ayan, nag-iiyakan na.
Sila pwede umupo dyan? Oo. Pati sa mga grade.
Mm.
Oh. Kasi parang upuan nga eh.
Agawi din, Sela. Labing, agawi din.
Baba.
Kung agawi din, labing labing ko agawi din.
Babay ito pa
Tawagin mo si Punggan.
Pa, pa, pang kami pa.
Going home na, Papa.
Halika na.
Dito na
Oh, sige.
Agawitin Asniya. Asniya. Apollo family oh. Kami na yung una.